Yes, meron na tayo. Hello guys! Naniniwala ka ba sa kaunting sangkap na ito ay makakaluto tayo ng masarap na ulam? Yes, tara guys! Samahan niyo kong magluto. Maglagay lang tayo ng mantika guys sa ating kawali. Isunod na natin ang ating bawang. Sunod natin ang ating manok. Ayan. Hintayin lang natin siyang mag-brown guys. Sarap nito. Luto na siya guys ng konti. Nag-brown na siya. Lagyan na natin siya ng toyo. Yan, sarap. Ooh. Uy, kumukulo-kulo. Lagyan na natin ng suka. Lagyan natin paminta. Grabe, ang bango niya guys. Mm. Haluin natin. Mm. Sarap. Bango. Isunod na natin ang ating gata guys. Yan. You know, bango guys. Kumukulo na. Kahit di nyo siya lagyan ng sibuyas guys, masarap pa rin yan. Yan, malapit nang maluto. Pakuluan lang natin siya ng husto guys. Timpla na natin siya ng konting asin. Eto guys, optional lang. Mag-blend lang yung lasa niya. Nilagyan ko kaunting sugar. Yan. Lagay na natin to siling green. Wow! Yes, meron na tayong adobong manok sa gata. Sarap guys. Ready to serve na. Tara lunch!
Ano?